O, bongga, may pabuda pa. Ito pala yung nawawalang ginto na ano, Golden Buddha. Saan kaya ang tao dito?
Ito na, ma'am.
Ah, ayan pala yung may-ari. <laughs> Ang cute naman po nito. Magkano po yung ganito?
two five lang, ma'am.
two five. May iba't ibang klaseng halaman na. May, may hagdanan pa. Ayan.
Alagaan na lang para mas gumanda.
Oo. Ayan. Ang ganda. Magkano po yung rubber tree?
Asan po dyan?
Ito po.
Ayan. two eighty na lang.
two eighty. Ayan. Ang yung ganito po, ang ganda niya po.
one, two,
one, two.
four, three.
Fortune plant. Oo. Ang ganda niya. Pwede po pumasok? Ayan. May mga aglaw. Ay, ano to? Gaigas po ba ito o Milano? May cans. <laughs> Nalilito ako sa itsura.
Ah, Milano.
Milano. Magkano po? Ayan.
So,
six hundred. Itong super white po.
yan.
three fifty. Same lang po sila dito. Pati itong ano, tricolor.
nine hundred.
nine hundred. Ah, oo. Mas, mas mataas talaga yan tricolor. Uy, ito yung Warsi. Magkano po?
five fifty.
five fifty. Pwede na. Dalawang pots lang available. Ayan, oh. Ang laki na ng Monstera Deliciosa nila. May maliit din. Itong maliit po, magkano?
Malit.
Itong Monstera.
Malit si San.
six hundred. Itong nasa malaking pot. Yeah, one five. Lush na kasi. Hello, ang ganda nito. Reflector po pangalan nito, no? Hindi. Ta- tama ba? <laughs> Tama po ba?
Alin?
Ito, ito. Aglaw to siya, di ba?
Opo.
Magkano?
Ate, ano pangalan ito?
Ah, Dieffenbachia? Oo. Magkano po? five hundred. Ah, ito anong pangalan nito? White Knight ba to or White Princess?
Opo, White Princess.
Ah, magkano? Cute siya, oh.
Oh, five fifty lang.
five fifty. Malamang mas mataas to, malaki na to eh. May watermelon din. Ayun oh. Ano? Ano nga pangalan yun ate? Yung may variegation? Monstera din ba? O Tycons?
Opo, mas Daikon po.
Ah, magkano po ganyan?
three five po.
three five. Ayan. So, lalabas na tayo.
fifty ang pin. one five.
Ayan po. Tony's Plants and Clay Pots. Stall number thirty-four. Yan, ganda ng halaman. Ayan. zero nine six seven two one one seven four zero four. Ang laki na nito, oh. Nahiya naman. <laughs> Nahihiya ako mag-ano. Ang ganda nitong ano, parang neon na ano. Ayan, may tao naman pala dito. Pasok tayo. Ano po pangalan nito? Ang laki niya.
Limot ko naman. Ano nga yan?
Parang, hindi ba ito yung S P Columbia? Hindi naman.
Yun na nga.
Yon, yon. Magkano po?
three five.
three five. Ito, anong klaseng ano to? Anthurium? Magnificum?
Common na yan.
Ah, yung Magnificum?
Hmm.
Magkano po? Laki niya na.
seven hundred na lang.
seven hundred. Ito, Gloriosum to.
Ah.
Ang laki ng dahon niya. Nasa malaking pot na rin siya. Yan, tumatanggap po sila ng GCash. Ang ganda din ng mga paso nila. Ang ganda ng mga paso. Uy, ang, ayan, may mga hanging pots maganda din. Ayun, oh. May pandilig din. May mga bato-bato din. Uy, elephant oh. Swerte pa naman daw tong elephant. Kaso naka ano, dapat nakataas daw yung ganun. Yung itong part. Pag swerte, dapat ito nakataas. Ah, ang ganda.
Ang ganda ng mga pots. <laughs> Magkano po yung ganito, ulo? Na four hundred fifty, five hundred.
four fifty. fifty.
Ah, five. Ang cute. Maganda siya lagyan yung mga ganun maraming gan-. Ito, ito, ito yung maganda ilagay. Para may buhok siya. <laughs> Ayan, may mga ano din, oh. Coco cubes, coco peat, rice hull, carbonize. Ayan, madami dito. Ayan, meron na rin silang mga ano, fertilizer. Kompleto dito. Magkano po itong ano, Hoya? two five. Oo nga eh, napakalas niya na. two five. Dadaan pala si ate. Nakaharang ako kanina. Ayan oh, ang cute din itong isa.
Last price na yan.
Puti na, may puti na talaga siya. Puti na. Ang ganda. Magkano po ito ate? Ayan oh. Ito, eight hundred.
eight hundred.
Ang ganda niya na oh. May buong puti talaga siya. Ilang dahon. Ito po ate, ang ganda nito.
Money tree.
Oo.
five thousand.
five thousand. Sa bagay, ang lago-lago niya na eh. At saka ang taba ng puno niya. five thousand. Ayan. Wala siguro. Ayan. Ang daming garden dito. Yun lang po guys. Sa ibang garden naman. Nood po kayo.